Nangangamba si Magdalo Party List Congressman Francis Ashley Acedillo na masasakop na ng China ang 7 reef sa West Philippine Sea. Ayon kay Acedillo, masyado nang malawak ang isinasagawang construction activities ng China. Isang artificial islet daw ang sinimulang itayo sa Panganiban o Mischief Reef noong Enero. Puspusan din ang mga construction sa Calderon at Zamora Reef na posible raw gawing military bases, kaya lalong pinalalaki sa pamamagitan ng sand dredging. Sa oras na maging isla ang mga reef, lalaki rin ang territorial waters nito. At kapag hindi raw napigilan ang mga ginagawa ng China, posible raw na masakop na nito pati ang Ayungin Shoal kung saan nakaistasyon ang ilan nating mga sundalo.
Pagpatuloy ho natin ang pagpapatrolya ng ating Philippine Coast Guard sa dalawang kadahilanan. Una po, kailangan nating i-maintain ang ating presensya dito sa West Philippine Sea. Pangalawa, kailangan ho nating pangalagaan at bantayan ang ating mga mangingisda na patuloy na tinataboy.